Good afternoon po mga kahagis, welcome back sa aking channel mga kahagis, no? So for today's vlog, ayan po, gagawa tayo ng paninda. So ang aking vlog for today mga kahagis is yan na, chicken mami tayo. So ang ginagawa ko, maaga pa lang, alas 8 pa lang ng umaga, ako ay nag-ano na, gumagawa na ng preparasyon para sa chicken mami. So ayan, prepare tayo. Nandito na yung ating mami. Nandito na ho yung ating chicken. Chicken natin. Yung itlog po natin, nandito na rin ho. So, lahat po nakaprepare na yan bago ako gagawa ng portion para po tuloy-tuloy ang laban. So, onion. Saka bawang. Meron na rin tayong sabaw. Yan yung sabaw. Naka-ready na lahat. So, ang gagawin ko na lang ho ay magpo-portion na lang ho. So, shout out nga pala dyan sa mga kababayan natin dyan. Alam na natin ang gagawin natin, diskartehan lang ho. Siya naman po si Dennis. Ayan po ang aking pinaka-regular na customer, pinaka-pogi. Ayan po, siya po ang aking regular customer. Yan po lagi, siya po lagi namimili sa aking mga paninda. Ayan po, maraming salamat sa iyo, Dennis. Dahil tinatangkilik mo ang aking pagkain. Maraming salamat. So, ang unang ginagawa ko mga kahagis is portion po ako. Tansyahan lang po, wala nang timbang. Tansyahan lang po tayo. So, kailangan makagawa po ako ng 22 pieces po. Kailangan po makagawa ako ng 22 pieces. Para hindi po tayo malugi. Ganun lang mga kahagis sa kadali. Basta maging masipag ka lang, eh, kikita ka. Basta sipagan mo lang. Ganun lang naman ang buhay.
Hindi porkit nagtrabaho na tayo eh, kikita na tayo. May extra tayo. Para madali tayo makaipon. Madali tayo uuwi ng Pilipinas. Siya nga pala mga guys, na hindi pa pala nakakilala sa akin, nandito po ako ngayon sa Taiwan. So tuwing di ko po, ako'y nagkaganito. Hindi ako maalis. Gastos lang po eh. Pag aalis ka, gastos ka lang. So, kailangan diskarte ka kung may budget ka. So, ganun lang po. So, pag tingin mong kukunti ito, pwede mo siyang kuhanin dito sa iba. Dahil yung iba, masyadong marami. So, magbawas ka rito sa bandang ito. Ayun o, ganun lang kadali tayo. So, ang susunod. Ito po ang isa sa mga niluluto ko po ng mga pangnegosyo ko o pang part-time ko tuwing ako'y may nagdi-day off. Yan. Ito po ay arroz caldo. Yan po ang arroz caldo ko. So, ganun lang po, diskartihan lang po kapag tayo'y day off po. Ayan po. Ganyan po yung portion po.
Mga kamikati is maglalagay tayo ng chicken.
Ayun.
Ito chicken. Naka-ready na ho ito. Timplado na rin ito. Lalagay na lang. So, ganun lang ho kadali. Yan. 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 So, very easy. Kailangan sa chicken mami, ang karne is malambot. Kasi sabaw tayo eh. Yan po. Ang isang order pala po dito is 70 NT dollar. Only sabaw na tayo.
Parang malapit masyado. Ayan. So, ang susunod po natin gagawin is maglalagay tayo ng itlog. Ayan. Lalagay tayo ng itlog. Hindi kita lahat mga kahagis, no? Para bagang malinaw tayo. So, ayan mga kahagis. Tuloy natin, tuloy natin. So, maglalagay na tayo ng itlog. 1, 2, 3, 4, 5. So, 22. So, kailangan maka 22 tayo. Uy! Log dito. Dito, dito. Magtatampo yung ibang kasama natin. So, kailangan parehas mga kahagis, no? So, ganun lang kadali mga kahagis. Ang paggawa ng mami. Ng chicken mami. Ni Mang Pali Channel. So, ayan ho. So, lalagyan na natin ho ng manok at saka itlog. Ang susunod natin ilagay is bawang mga kahagis. Bawang ho, bawang. Yun. Very easy. So, ang susunod po natin ilalagay is spring onion mga kahagis. Spring onion tayo. So, ayan ho. Ito yung nagpapasarap, nagbibigay ng aroma, yung bawang at saka spring onion. Pag po yan ay minikos-mikos mo lahat, eh, <laughs> sigurado kang maaamoy mo yung mga nakakagutom na amoy, siyempre. So, easy lang tayo kasi marami tayong oras ngayon. Maaga ako nagluto eh. So, kailangan lang talaga dito mga kahagis, sipag lang talaga. Sipag lang ang kailangan. <laughs> Sipagan mo lang, kikita ka. So, ayan mga kahagis, so alam ko kumpleto na ito eh. Kumpleto na tayo, no? Nandiyan na lahat. So, ang gagawin po natin is tatakip na tayo mga kahagis. Tatakpan na natin yan, isa-isa. Oh, yun, no? Oh. Easy is to.
Yun lang. Yun lang. Nalaglag yung isa, mga kahagis, pero ayan, binalik ko ng tinapay. Hindi pwede natin anuhin yun, mga kahagis, dahil masisira tayo sa customer. Yun naman, nasa pagkain tayo. Pagkain yung ginagawa natin, kailangan maging malinis tayo. So ito nga pala, mga kahagis, yung portion. Yan yung portion. Yan yung portion, mga kahagis. Yan po yung portion niya, oh. Diba? So isang ganito, 170 po. 70 pala. 70 NT dollar. Nakapag-vlog din ng solid. So ayun, mga kahagis, no? Napakadali po, napakadali. So, i-prepare ko na ito ngayon doon sa labas. Diba? Mga kahagis, ganun lang, diskarte lang. Kailangan diskartehan natin. So ito, mga kahagis, so panalo. Panalo to, di ba? Oh, manok, isang buong pakpak, itlog, saka noodles. 70 yan, mga kahagis. Sabaw naman natin, mga kahagis, andi tayo sa sabaw. Ayun. So, ayan, mga kahagis, no? So, ayan po, naka-ready na siya. So, magdadala tayo doon sa labas. Dito ko yung nilalagay, oh. Yan, dito ko yung nilalagay. Hinahagi ko yung aking ginagawa. Ayun, oh. May tulog pa, oh. Ay, may gising pala. So, ayun yung sabaw ko. Ayun yung sabaw. Pansin mo yung sabaw, pare. So, naka-ready na lahat yan. Yung sili natin. May at patis at saka ano. Hindi sa patis sa atin to, Thai ko. Thailand na patis sa atin yan. Yun, kompleto tayo dyan. Bawang at
So, ganun lang mga kahagis, no? Ganun lang kadali, no? Ang paggawa ng chicken mami, preparation, yun nga lang, hindi ako makapagpahinga. Pero ayos lang yan. So, ayun mga kahagis, no? Ako'y magpapaalam na. Maraming maraming salamat po. Ako'y magpapaalam na mga kahagis, ganun lang po kadali. So, mamaya, ayan, mag-customer, lagay ko na lang. So, ako'y magpapaalam na. Maraming salamat. Bye-bye.